Guys, meron tayong alimango. Yan, buhay pa oh. Ito yung tinatawag nilang bakla. So ganito yung hugis ng kanyang ano, tiyan. Hindi yan alanganin babae. Kasi pag babae, mas malaking ano yan, bilog. So, simpleng diskarte guys. Pag wala kang panali, para hindi ka makagat ng sipit niya, ito lang gagawin mo. So, kanyang daliri ito. Babaliin mo to. Tapos, ikalang mo dito sa kanyang sipit. Ito. Ayan, tutusok mo dyan. Ganon din sa kabila. Pag wala kang panali, para hindi ka masipit, ito yung gagawin mo. Yan o. Sa pinakapuno ng sipit niya. Yan. Tutusok mo lang yan. So, ayan na siya o. O, tanggalan natin ang tali. Para maniwala kayo na ano, hindi na siya makakasipit pag walang tali. Oh. Oh. Yan o. Hmm. Yan. Hindi na makakasipit yan. Kahit wala kang tali. Hmm. Hmm. Diba? Kahit wala kang panali, kayang-kaya mong ano ito na hindi ka masipit. So, ganun lang yung gagawin mo guys. So, meron pa dito isa. Panay dumaan yung suki namin. Ayan o. So, ito bakla din. Oh. Yan, buhay na buhay pa yan oh. So, ganun gagawin mo pag ano, ganito. Baliin mo lang to. Ay, ay. Muntik na ako dun ah. Tusok mo lang dito sa pinakapuno ng kanyang sipit. Hmm. Ganun din sa kabila. Ano, tulis ng ano, sipit. Tapos pakawalan natin.
Hmm. Ano, buhay na buhay. Oh, oh. Oh. Tapang. Hmm. Dah. Aray, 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 aray. Oh. So, ayun lang guys. Thank you.